Higit 100 katao ang lumahok sa inorganisang Peace and Unity Walk and Talks ng Balik Loob Organization of Mountain Province o BLUMP sa bayan ng Bontoc sa Mountain Province. Si Kyra Gaspe magbabalita.
Kabilang sa nagtipon at sumabay sa parada ang sektor ng mga kabataan, trabahante mula sa mga provincial government office ng Mountain Province at mga uniform personnel na may temang nagkakaisang hakbang tungo sa tuloy-tuloy na kapayapaan at kaunlaran ng probinsya kamakailan. Bitbit ng mga ito ang mga placard ng pagkundena sa komunistang teroristang grupong CPP-NPA-NDF. Sa mensahe ni Board Member Henry Bastian Jr. na kinatawan ni Gobernador Bonifacio Lacwasan Jr., binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa ikauunlad ng probinsya. Anya, hindi dapat iwanan ang mga programa para sa mga dating rebelde, pangkapayapaan at seguridad. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga miyembro ng BLUMP sa gobyerno sa pagbibigay ng suporta sa kanila. Hinihikayat ng mga ito ang mga natitira pang miyembro ng CTG na magbalik loob na sa pamahalaan at yakapin ang tunay na diwa ng nasyonalismo. Sa pahayag ng BLUMP, handa nilang ipaalam ang magandang dulot ng kanilang pagbabagong buhay sa tulong at gabay ng NTF-ELCAC. Ang BLUMP ay binubuo ng mga dating rebelde mula sa sektor ng mga katutubo at magsasaka sa Mountain Province. Patuloy naman ang Northern Luzon Command AFP sa pagtulong sa BLUMP sa matagumpay na panunumbalik ng mga ito sa mainstream society. Ako si Kyra Gaspe, ang inyong citizen correspondent sa Mountain Province. Nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.